Hello, hello, hello. Good morning po sa atin lahat. Happy Monday. Ayan, nandito na naman po si Malou Delosantos para po magbigay ng reaction or opinion or balita po sa inyong lahat na ah, ngayong Monday po yung pagpunta nila Kuya Val na kakasuhan na po si itong si Egypta, no? Dahil ah, talagang hindi naman po talaga kanais-nais yung mga pinagsasasabi niya kahit pa sabihin na natin nga na napulot po natin na balita yon or sa comment section, pero hindi po natin pwedeng ah, ipalabas basta-basta, no? Lalo na po yung kung wala ka naman katotohanan. Ngayon po ay yun yung kanyang video ay na-delete na nga at or nakatago. Pero po mga kapatid, ah, wala na siyang kaligtas, no? Ah, kaya ah, itong si Carla at baby Carla talaga na makakamtan na rin niya yung yung kanyang, ang tawag doon, yung panum, ah, paninirang puri sa kanya, di ba, mga kapatid? Kaya ngayon nga ay nalunes, kakasuhan na si Egypta, ano? Ah, tuwang-tuwa kami dahil kahit papaano, sabi nga ni Kuya Val ko na hindi man daw maipakulong, at least po yung abala na kapag tuwing may hearing, pupunta ka ng Daet, ay malaking ah, sagabal po yun. <laughs> Di ba? Kaya minsan po tayo, mag-isip-isip muna na kung tama ba itong gagawin natin, lalong-lalo na po sa mga beneficiary na wala naman pong kinalaman. Ano? Ah, maraming mga issue, yung ganun, pero itong grabe ito si Egypta. First time ko na, na nakarinig na mismong balahura na matanda na, na sabi nga ay professional, pero siya po ay hindi ginagamit yung pagiging pre- professional niya. Ano po mga kapatid? Ah, dito po, natutuwa po ako sa gagawin ni Kuya Val na hakbang talaga na itutuloy yung kaso dito kay Egypta. Kasi ito po ay parang maging aral po sa atin lahat ng mga content creator, kahit po tayo ay gumagawa na, o nasa social media tayo, pero ilagay natin sa lugar ang pagiging ah, influencer natin at saka yung pagiging reactor natin, gaya po dito kay Egypta na below the belt talaga po yung mga binitawan niyang salita, no? Kaya dito po tayo yung matututo talaga tayo sa mga nangyayari dito sa Kalingap, ano?
Minsan, hindi niya naisip, ang akala ay biro-biro lang, ang akala yung banta lang po yung kaso-kaso, pero sabi nga ni Kuya Val, itutuloy niya yung kaso dito kay ka, ah, Egypta, no? Dahil handa niya na suportahan po itong si Carla, no? Ah, dito ay maraming sumang-ayon po sa gagawin ni Kuya Val na hakbang, ano? Kahit po ang mga nagmamahal kay Carla ay talaga po full support sila, ano? Yan ay napahayag po yan ng isang sponsor na talagang sila pong nagmamahal kay Carla ay talagang full support. Kaya nakakakat-, nakakatuwa po yung ganitong mga hakbang na hindi natin pwedeng pabayaan na lang na ganun-ganun na lang, di ba? Ganun-ganun na lang kung makapagsalita ka, akala mo kung ah, hawak mo o alam na alam mo ang buhay ni Carla. Kaya dito po yung nakakatuwa na talagang mabibigyan po ng katarungan po yung ginawa ni Egypta. Dahil talaga may batas na po tayo sa ganyan, ano? Lalo na yung magpapahiya tayo sa social media. Ngayon, <laughs> alam niyo po talaga, ako'y tuwang-tuwa talaga na di ko po malubos maisip na si Egypta ang masasampulan ni Kuya Val na ito nga yung pambabalahura dito sa kay Baby Carla, no? Kaya go-go lang, Baby Carla, huwag ka magpaapekto dahil ito si Egypta, tingnan mo, napakalaki ang bunganga na kung ano-ano po yung sasabihin. Ah, instead na siya noon ay humingi ng pahumanhin kay doon dahil ba, di ba ina-invite nga na magpahum-, magpaliwanag doon sa kay Teacher N, ano ang ginawa niya? <laughs> Sinabayan po mag-live, ano, na mahal na mahal niya daw si Baby Carla at uh, ayun pa ang pagmamahal, ang tunay na pagmamahal na sirain mo ang pagkatao ng bata, di ba? Na hindi ka naman nga niya pinakikialaman, na hindi ka nga yata niya kilala, di ba? <laughs> Kaya ako'y tuwang-tuwa dito kay Baby Carla dahil uh, mabuti na lang ang ibang klase din itong batang ito na yung pagkakainisente niya talaga, talagang mabait talaga, napakabait talaga ng bata na kung iba-iba yan, ay nakaw, nakapagsalita na. Pero brava, Baby Carla, tahimik ka lang at nandito kami na magmamahal sa'yo na talagang makikipagbakbakan.
Ay, nako, Egypta. Ay, yung bunganga mo, tigil-tigil mo na. Nasabi mo si Kuya Val, si Kalingap Rab. Ayan, ngayon, nagkaroon na ng butas si Kuya Val na masampulan ka na talagang kasuhan, ano? Mahirap din kaya mo yung mayat-mayat ka pupunta ka sa ano, hearing na wala kang ano. Sabi nga ni Kuya Val, hindi ka man maipakulong pero yung abalang gagawin sa'yo ay sapat na yun makaganti si Baby Carla. <laughs> Ay, naku po, sa totoo lang talaga, grabe ka. Um, sana tayo pong mga reactor, mag-inay-inay din tayo dahil ito po yung magiging aral natin, napupulot natin na aral dito kay Egypta, no? Ah, wag basta-basta padalos-dalos, ha? Dahil lang sa views, ah, dahil lang sa revenue, Egypta, maghahabol kang sisirain mo ang bu- pagkatao ni Baby Carla, ano? Para sa akin, mga kapatid, ay sapat na na ito ay talagang makasuhan na sasabihin ebidensya. Sapat na yun yung ebidensya na nandito sa amin, ng mga nakatago na yung mga eb- ebidensya ka, ah, na ano, nailagay na namin sa thumbnail na talagang nandyan. Kung ebidensya lang ang hahanapin, ay mayroon na yan si Kuya Val. At kahit man anong gawin, ay wala ka nang kalusot dito, Egypta, no? Hinay-hinay. Huwag tayo yung makala ay sa social media, ay akala ay tayo na ang magaling. <laughs> Ako sa totoo lang mga kapatid, ah, marami dyan, marami po talaga dyan akong nakikita na napapanood na talaga minsan po ay mga below the belt na po silang magreaksyon. At talagang mayroong reactor po dyan na mahilig gumawa ng ikasira ng ibang tao. Sa totoo lang. Kaya dapat po tayo ay mag-inay-inay. Ah, ano, sana po ay ito po talaga ay makasuhan na. At ah, kung ako kay Kuya Val, padad, pababayaran ko ng danyos ito pong ginawa ni ano ni Egypta na grabe, paninirang puri. Eh, yung kahihiyaan na ibinibigay niya sa isang tao. Mabuti na lang kilala namin si Carla na isang napakabait na bata at ah, alam namin na hindi talaga siya yung babaeng pakalat-kalat. Kaya yun po namin na nagugustuhan sa kanya dahil napaka-innocent po ng batang ito, no, si Baby Carla. Kaya yan po mga kapatid ay yan lang ang balita ko sa inyo na Itutuloy po yung kaso. Ngayon po ay ta, ah, Lunes na talagang pupunta na sila po na para isampa yung kaso kay dito laban kay Egypta. Ano po? Maraming salamat po sa inyong lahat at suportahan po natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna at si Kalingap Rab dahil po ay talaga po nandyan yung suporta niya po dito sa mga angel na hindi po nila talaga pababayaan. Ayan, thank you so much Kuya Val, Ate Edna. Nas tuloy sana po ang kaso dahil talagang anuman ang mangyari, nandito lang po kami na susuporta po dito kay Bibi Carla. Maraming salamat. Thank you so much. God bless you po sa inyong lahat, mga viewers na nagmamahal dito po kay Bibi Carla at nagmamahal sa Kalingap at solid Kalingap po tayo. Marami pong salamat. Thank you so much talaga. Ah, wala akong ibang sinasabi sa inyo na kundi ang pagpapasalamat na nandiyan kayo para suportahan po si Malou Delosantos. Ayan. At yung hindi pa po nakasubscribe kay Malou Delosantos, please po subs ah, suportahan niyo po ako, subscribe niyo po ako para masaya lang tayo. <laughs> Ayan. Ah, suportahan po natin ang Jomcar na patuloy lang po tayo na gugulang po, di ba? Ah, lahat pong love team suportahan natin. Ano? Ah, yung love team po ng Jomcar, ah, Itzy, Danjoy, ah, Edpau. Ayan po. At ah, yung kay Milka at kay Gibrad ay di ko alam po kung anong love team nila ni Gibrad. At ah, mayroon tayong reaction po kay Milka at kay Gibrad. Ano? Marami pong salamat po sa inyong lahat. Bye-bye. God bless you po. Happy Monday. Goodbye.